nagpa-audition sila, sing and dance. So ayun nga, yun yung kwento ko, nag-audition ako. Nung kagabi ko pa siya gustong ikwento, kasi nga, na-excite ako and kinakabahan ako noon sa nangyari. Nag-audition ako, tapos akala ko nung, nung same day nung nag-audition ako, sasabihin na nila kung, kung nakapasa ako or hindi. Yung pala sabi, i-email na lang daw. So sabi ko, I'm willing to wait naman, parang ganun. <laughs> Sinabi ko parang willing to wait naman. Hindi ko alam kung nakapasa ako or hindi dun sa audition. But yeah, we're still waiting sa email. Masa nung buong audition? Sanay naman ako mag-perform, di ba? I mean, sanay akong kumanta, sanay ako sumayaw. Pero iba pagka ano, pagka um, nag-audition ka na nasa stage ka lang. Stage, tapos mic lang, may mic lang. Tapos nanonood sa yung mga ano yung mga tao doon sa building. Nakakaba sobra. Pero feeling ko naman nagawa ko yung best ko. Along ano lang siya, Anong QZ. QZ? Along QC lang siya. Nung una nga, noong una di ako naniniwala kasi baka mamaya ano siya, lumang ano lang, lumang poster, gano'n, ano, or ano. Pero nung tinray naming tawagan, legit pala talaga siya. So, tinry ko lang. Tinry ko lang mag-audition kasi sayang naman. And ang galing kasi ano, parang tumugma. Kasi normally, di ba, pag pumasok, I mean, sa, sa case ko, pag pumapasok ako, nakikilala agad na parang, uy, si ano, SB19, ganyan, ganyan. Doon, hindi agad ako nakilala. Kasi parang medyo ano, parang, parang may edad na yung ano, yung pinaka-head. So, siguro hindi na siya ano, hindi niya ako kilala. Pero okay lang naman kasi parang mas naka, ano siya, mas nakatulong sa akin. mag -e email sila sa June 7. Pagka ano, pagka nag-email sila sa June 7, doon na doon nila sasabihin kung nakapasa ako or hindi. Pag nakapasa ako, syempre masaya. Pero dapat mas ma-align yung schedule. <laughs> kung anong, ah, pag nakapasa ako, sasabihin nila kung anong, kung anong project siya. Theater. Kasi hindi din is close eh, for auditions lang talaga. Wala silang sinabi ng specific role. Punta pinasayaw. Tapos may ano lang, um, tawag dito, tinanong ako kung ano, anong ginagawa ko daw sa life ko. Kung anong work ko daw, ganun. Sabi ko lang, ano, um, nagpo-perform, ganyan, ganyan. Tapos yung parang yung isa, yung isang kasama niya, parang feeling ko na ano, nakilala ako. Pero parang sinabihan nata na mas okay na ata na wag sabihin kung sino talaga. I mean, kilala, nakilala niya. Parang sabi niya, umi, oh, SB19, ganyan, butin, ano, butin may time ka mag-audition ng ganito, ganyan. Then sabi ko na lang, sabi nung management, nung, si, nung RM namin, ano, parang wag na lang daw sabihin. Parang nag-audition daw ako as, as myself, not as SB19. Kaya yun. So, yun sobrang ano, sobrang fulfilling na nakapag-audition ako sa ganun. Sobrang saya. Nakakatuwa. Hindi ko alam kung anong result kasi sa June 7 pa. Pag dumating yung result, pag nag-email, share ko sa inyo yung, ano, yung result. Maglalive ulit ako sa June 7 pag ano, pagka uh, meron ng result. Manifesting matanggap ka. Sana nga, no? Sana matanggap ako. Kahit small rules lang, okay ako. Basta June 7. Yun yung gusto ko i-kwento kagabi pa. Kasi naglakad ah, uh, nag-ano lang, nagliliwaliw lang kami sa queuesing noon eh. Tapos nakita namin, kasi tinawag ko kagad yung number. <laughs> crossed. Fingers crossed.